Hi guys. Charot. Ikaning nangangat sa ako, matayok na kami ngunyan. Sinang nangangat sa ako. <laughs> Papunta kami ngayon dun sa ano, palayan namin. After how many years? Wow. After how many years ba? Charot. Bag, ano, yung last na pagtatanim ko ng palay. College pa ata ako eh. Yung pinaka-last ko na tanim ng palay. Tapos ngayon na lang ulit. Kaya, kaya pala wala si mama. Ayun na siya. Nauna na. Kasama namin yung mga kids. Mula high school. Oo, mula high school nag, ano na ako, nagtatanim ng palay hanggang college. Kasama nila mama yan, papa.
And pero nung ba, uh, elementary pa kami, sinasama na rin kami nila mama and papa minsan sa palayan kasi nang nangunguha kami ng mga kuhol.
Ang daan.
Ayun.
Sinasama talaga ni ate yung mga anak niya. <coughs> Ang mga kabitenyo. <laughs> Kasi para turuan na. Turuan na magtanim ng palay. Kasi nga, <laughs> malakas kumain yung isa. <laughs> Sabi ng nanay, mag-aral na magtanim ng palay. Yan. Buti na lang ano, masunurin din yung bata. Game na game din siya matuto. Sila pala. Sila magkapatid. Uh, baba ko muna ang liit ng dinadaanan ko. I mean, baka mag- ako'y matumba dito. Mamaya ulit. Ah, <laughs> nag-aano na sila. Nag, uh, nangunguha ng kuhol at saka si Papa nag, ayun, mag, magdadala na doon ng palay para pang tanim namin. Ayun na yung ano. Ayun na yung naghamon sa akin, charot. <laughs> Naghamon sa akin para magtanim ng palay. <laughs> Ayun na siya. Nagre-ready na siya. Te! <laughs> Tan, gano'n ka, Tan? Ayun na yung ano, nag, yung naghamon sa akin mag ano, magtanim ng palay. Ayun na siya. Uy, may ka dyan mag-agi! <laughs> Ikabit mo natin tapos iba magbirada ka uya. <laughs> Ala ka dyan, masagop ka utra. <laughs> Ang mga kabitin nyo. Mga palauma na. Uy, may tatanim na siya ng palay. Hindi man talaga ako matalok. Papanunod na ka ba sa nate? Seret. <laughs> Ganyan, ganyan po magtanim ng palay.
Pagtatanim ng palay Demo one oh one by Ate Bem. Hehehe. <laughs> Ayan. Kaya lang, bakit dyan siya nag-umpisa? <laughs> Nasa gitna. <laughs> Sorry, te. <laughs> So, ayan na nga. Ayan na. Start na kaming dalawa. Hindi pala rinig sa baba yung ano, boses namin. <laughs> Pero sinasabihan ko dyan si ate na, na ano, bakit dyan siya nag-umpisa? <laughs> Sa gitna. <laughs> Kaya yan, pumunta na siya dun sa may gilid. <laughs> Tapos, sabi ko dito, paunahan tayo, te. <laughs> Game naman daw siya. <laughs> Niloloko ko dyan si ate kasi ano, <laughs> hindi, I think ano ba, eh, kasi nung high school yan, hindi naman siya, ano, as in, nag stay sa amin. Kasi palipat-lipat siya ng school. Kaya hindi namin siya nakakasama na makitanim ng palay sa ibang palayan. Tsaka sa ibang barangay.
Ayan, since ano, medyo matagal-tagal ako na pahingahan magtanim ng palay, para ako nag one oh one ulit. Kasi nga wala naman ako lagi dito sa bahay. Dito sa amin, kasi nga yung work ko sa Manila and then may time pa na nag-field work ako. So ayan, pero naka-recover din syempre. <laughs> Gawain ko to eh, dati noon. Di lang pala ako, pati yung mga, halos kami buong magkapatid, lahat marunong magtanim ng palay. Kasi hindi talaga si mama pumayag na hindi kami matuto. Ayun, kaya tinuruan niya nila kami lahat. At eto na nga yung mga bata dun sa baba. <laughs> Nauna talaga yung tawa ko eh, no? Ano yan, mga busy yan manguha ng ano, ng kuhol. Tapos, parang nag-aano sila, uh, nagpapalakihan ng nakukuha ng kuhol. <laughs> Pero nakakatuwa kasi ano, G na G din sila matuto ng ganyang uh, gawain. Para paglaki nila, makatulong na daw sila. Ayun.
Ako nagbagsik te, babay ka, aabayan ta ka dyan. Set, eh, lang na. Yan pa, yan pa, ano ko yan? Yan pa, dokumento ng talok ni ate. Ilang minutes na, te? Four. Hindi pa five minutes. Ate! Oh, hanggang dito ka. Di pa man yun pa. Wala ba ako magtalok? Pagka dyan.
Ano
Dapat dokumento ng talok ni ate. Ilang minutes na, te? Four. Hindi pa five minutes.
At eto na nga si Kuya Elijah, pinapaturuan na siya ni mama niya sa akin paano magtanim ng palay. Ayan. Mag one oh one kaming dalawa. <laughs> Di pala rinig yung usapan namin <laughs> sa baba. Ayan, so yan, tinuturuan ko si Elijah paano magtanim. So first time niya din. So marunong na siya magkuha ng kuhol. So ngayon naman yan, pagtatanim ng palay. Go, Kuya Elijah, para sa kanin. Ayun. <laughs> Pero ano talaga, oo, malakas siya kumain ng kanin. Kaya ayan, kaya hindi rin pumayag si ate, yung mama niya, na hindi siya matuto ng mga gawain sa palayan. Ina-explain niya din talaga sa anak niya yung ano, importance, wow. <laughs> Siyempre, yung importance ng pag-ano, ng, ng, uh, pagtatanim ng palay. So, syempre, di ba? Pag may tinanim kang palay, of course, may sasaingin ka. <laughs> Di ba? I mean, aanihin mo na, then sasaingin na, di ba?
Yan. <laughs> Charot. Tapos na kami. Pero hindi natapos kasi si ate. Pagod na. <laughs>
Um, late na rin kami nag-start, mga past one na.
Ano yung
So, nag-stop muna kami kasi magdidilim na rin.
Kaya yung matanda. Ten, dama na yan.
Oh.
Diba? Ang dami din. Hmm. Late na rin kasi kami nag-start kaya di natapos yung isa. Next time ulit. Bye!
Tara na, day two na tayo. So this is after Christmas na. Ang um, kasama ko na dito is yung pinsan ko sa mother side na magkapatid. And then, uh, kasi sina ate bumiyahe na nung twenty-six.
Hmm.
So, ayun, may kasama kaming tatlong uh, expert din sa pagtanim ng palay.
Wala akong mga lumululo.
Isa doon pamangkin ni Papa.
Carabao siya.
And taga rito lang din sa amin.
See you pag natapos na namin. Bye-bye. Okay. Time check, three. <laughs> Time check, three forty-eight. Wow, natapos na namin. Yay. Hindi pala. Patapos pa lang sila. Charot. Hindi. Tapos na. Yun. <clears throat> Tignan niyo siya.
Oh, may putik-putik pa yan sa mukha. <laughs>
Mula doon. Yun. Mula dun sa pinakababa na may tanim. Ang ano, tinaniman ng palay. So, meron kaming ano, um, re-, mga relatives lang naman yung kasama namin na tatlo. Ayun sila. So, last na ito. Yung isa ay pamangkin ni Papa. Tapos, yun. one, two, three, four, five. Ooh, naka five din kami. five na sagop. Ah, hindi ko alam ang Tagalog ng sagop. <laughs> Baitang. <laughs> From baitang, ganun. Ng palayan. Yung natapos namin magpipinsan. Ito yung katulong kong dalawa. Tsaka si mother. Yun. Mga first timer mag ano yan. Magtanim ng palay. Mase! Yee! Charet! <laughs> First, yeah, siya yung naghakot nung ano, pangtanim ng palay mula doon sa baba. Kasama si Papa. Ay, katulong ni Papa. Tapos pagkatapos niya, tulong din siya. Tulong din siya mag ano, tanim ng palay. Aral-aral. Kasi mga malakas <laughs> kumain. Kumain ng kanin. Kaya aral-aral magtanim ng palay para may aanihin at kakainin. Yan.
Yung dalawa magkapatid. Mga first timer magtanim ng palay. Tinuruan lang din namin. Ay, yung mga expert na yung mga yan. Sila ate. Dati ganyan din ako magtanim. Noong high school and college days, ganyan din ako kabilis magtanim. So ngayon medyo, medyo mabagal ulit. Kasi after how many years, mag <laughs> ano, napahingahan magtanim. Pero ang saya kasi ano, nakakamiss din pala magtanim ng ano, palay. Kaya next na. Next batch, ay next na ba ano, Masi? Na uma? Wow! <laughs> Mabilis ka na yon. Ha? Hindi talaga na. <laughs> Next na daw. <laughs> Pero yung tanim niya. Sabagay, pagbigyan kasi first timer. Hmm. Ayan, diba? Bibilis nila. Ganyan din ako. Nakakarating ako ng kabilang baryo dati noon. Pag ano, magtanim ng palay. Kasama, kasama, actually kasama ko na yung isa dyan. Si, ay, si Vic. I'm not sure. Pero parang, parang nakasama ko na siya dati. Sila ano, Nalala. Ayan. Tapos, ang dami ko nang naano, pati dun, dun banda dun dati. Dun kasi dati si Papa yung nag-aano dun banda sa may kubo na yun. Nakap, ano ko dun. Si Papa yung nag pa-farm dyan dati ng ano. So, yan. So, yan sa pinagtataniman ko ng palay dati. Tapos, meron pa dun. Dun, malayo. Dami ko na rin naanuhan dito. Tapos, meron pa dun sa bundok. Hindi kita. Hindi kita dito. Ang dami ko na. Basta medyo marami na rin akong puntahan dito mga palayan. Nakita, nakitanim ako ng palay. Tapos, ano, parang, parang ano, nakikitanim ako sa ibang ano, tao. Ibang pa, uh, may-ari ng palayan, and then mayroon silang ibibigay. So, na, na tao din sa amin pag sa palayan na namin ang ano, tataniman. So, parang instead of bayad ng pera, tao yung ano, parang ipambabayad para magtanim din ng palay. Ganun yung mga ginagawa namin dati. Ako pala, nakikigit. Sa Bicol ang tawag kasi doon aluyon eh. Hindi ko ano kung, hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog. Basta yun yun. Hindi siya bayad pera, bayad ano siya. Exchange kayo, parang ganun.
Ayan. Ayun si Papa. Ginagawa niya, nag, nagtitira siya ng mga ano, pangtanim ng palay kasi may, after nito, meron pa ulit dyan kahit na nasprayhan na siya o na, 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 nakuha na ng kuhol, meron ulit, meron at merong mga kuhol pa rin. So, pag nakain na ng, ng kuhol, ayun, yung mga nilalagay ni Papa, yun yung ipapang ano niya, pangtanim ulit dun sa nakainan. Mahirap na masaya pag nagtatanim ng palay, so syempre. Ayun lang, bye-bye. See you next ano, taniman. Meron pa kami ulit dun sa may ano, malapit lang sa bahay.